Grabe umuulan. Sa gitna ng summer umuulan. Iba talaga pagka mayamang bansa, no? Na kaya nila magpaulan. Actually, makulimlim na nung last week. Start ata ng Miyerkules or Huwebes. Biyernes, Sabado, Linggo. Mula kahapon. Umaaraw siya pero may time na walang araw. Yun yung ina-expect ko na siguro magpapaulan sila. Eto nga, umulan na, tinan nyo ba? Ano na naman ang kalsada, 'di ba? Nung nasa balcony ako, nakita kong basa yung kalsada. Pero walang ulan. Nung paglabas ko, maambon pala. Ang galing. Kalagitnaan ng summer, nung bago ako rito, bibihira umulan ng ganito. Ulan lang yung pag matapos na yung summer, pagpapasok na yung winter, ganun. Pero ngayon tingnan mo, umulan. Grabe. Pag umuulan pa man dito, madilim. Ayun. Nakakatuwa lang. Pero malamang mainit mamaya. Mainit-init. Sana wag nang lalakas para hindi mababaha. Mababasa yung mga sapatos natin. Nakakatuwa ang ulan. <laughs> Pero siguro madaling araw pa lang umulan na. Makulimlim. Ganito yung kalangitan nung Friday, Saturday, ganyan. Hindi masyadong mainit pero walang araw. Buti na lang hindi masyadong malakas, ambon lang para hindi tayo mabasa. Kasi yung nilalakad natin hanggang dun sa dulo. Mula dun sa dulo, tapos hanggang dun sa dulo. Wala pang 10 minutes yan, mabilis lang yun. Parang malayo lang pero hindi. Kasi dun yung pick up natin. Yun yung Hamdan Street.
Dito guys, may time na ano, biglang ano, ulan tulad nito. Ano to, cloud seeding, mga ganun. Kayang-kayang magpaulan ng ano, ng mga mayayamang bansa. Ayan. Buti na lang maaga ako bumaba. Dati bumababa ako sa building namin mga 7, 7, 7, 8, 7, 10, ganun. Ngayon bumaba ako ng 7:05. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa umagang ito. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo yung weather pag ganitong umuulan, maambon. Nagtaka lang ako kasi biglang umulan sa kalagitnaan ng summer dito sa Middle East, dito sa Abu Dhabi. Ayan, nandito na tayo sa work area ko sa may Abu Dhabi Exhibition Center. Grabe, makulimlim pa rin, no? Buti wala na masyadong ulan. Wala na palang ambon. Ayan. So, ito yung sinasabing Abu Dhabi Exhibition Center or Capital Center. Maraming construction dito na ano. Bagong commercial business district ito ng Abu Dhabi. Yun yung ano, yung Leaning Tower ng Abu Dhabi. Wala nang ano. So, antay lang tayo ng ano, green signal para makatawid tayo. Ito, bago lang to, hindi pa ano eh. Tawid na tayo para ano. Okay guys, ingat kayo lagi. Maraming maraming salamat. Please pahingi po ng suporta pag hindi pa kayo nakapag-subscribe. Have a good day ahead sa ating lahat. And happy Tuesday and God bless.